Okay, magandang araw po. May pakita ako sa inyo na nagawa ko na naman. Ang una kong nagawa, ang cabinet table, lamisa na itawag og maiwaga. Ngayon, nakagawa naman ako. Puntahan natin. Tara. Nakagawa naman ako og kuan, yung upuan. Isang kahoy na panggatong sana. Oh, kita niyo yan, nagawa ko yan, oh. Isang kahoy nagawa ko. Upuan to. Nagawa ako ng upuan. Oh, di ba? Napakasimple lang, oh. Pwede ito eh tapon-tapon lang, oh. Oh. Oh, kita niyo. <laughs> Di ba? Anong nangyari diyan? Hindi mo na ano. Ito pa, oh. Tapon ko pa. Oh. Oh. <laughs> Itayo lang, oh. Pagkasimple lang, oh. Oh. Oh, pwede nang upuan. Di ba? <laughs> Oh, magandang araw sa inyong lahat. Bye-bye. God bless you.